Buntis na babae naaresto para sa drug dealing at pagnanakaw. Isang buntis na Taiwanese na babae ang naaresto sa Kaohsiung itong linggo para sa possession at distribution ng ilegal na droga. Nakasuhan din siya at ang kanyang boyfriend ng pagnanakaw habang sila'y nakasakay sa isang scooter. Hinalukay ng pulis ang apartment ng suspect noong Miyerkules at natagpuan nila ang iba't ibang klaseng droga. Aarestuhin na nila ang suspect nang nag-request ito na payagan siya magdala ng parenting books sa bilangguan. Ang kanyang boyfriend ay naaresto sa isang local internet cafe. Nang dinala ang boyfriend sa police station, tinanong siya ng mga pulis kung siya ang ama ng baby ng suspect at hindi nila inaasahang ang isasagot niya ay oo, pero ayon sa babae ay hindi naman daw siya ang ama. Nagsimulang mag-away ang dalawa. Ang babae ay hindi binigyan ng bail dahil siya ay buntis at hanggang ngayon ay walang nakakaalam kung sino ang tunay na ama ng kanyang baby.